Tahimik na naganap nitong linggo ang isa sa pinakamalaking balita ng 2025.
At syempre, halos walang balita ang Western media tungkol sa isang bagay na magbabago sa hinaharap ng pandaigdigang pamilihan ng pananalapi. Matagumpay na inilunsad ng Brazil, Russia, India, China, South Africa ang bagong sistema ng pagbabayad na magpapahintulot sa 185 bansa na makipagkalakalan gamit ang pera ng China at iwasan ang dolyar ng United States. Matagal ko nang sinusubaybayan ang pag-angat ng Brazil, Russia, India, China, South Africa at kamangha-mangha talaga ang lakas ng organisasyong ito.
Ang mahalaga ay ang interes mula sa iba't ibang bansa sa mundo.
Maraming bansa sa Africa, Latin America, Gitnang Silangan at Timog Silangang Asya ang pabor sa Brazil, Russia, India, China, South Africa. Gusto nilang makaalis sa mundong kontrolado ng United States dollar at bantang parusa o pananakot ng United States government. Hindi lang ako ang may opinyon nito. Ayon sa mga ulat ng Bloomberg at iba pang Western media, mangunguna ang Brazil, Russia, India, China, South Africa Plus sa gross domestic product ng mundo sa hinaharap. Sa 2057 ay may 18% lang ng gross domestic product ng mundo, habang Brazil, Russia, India, China, South Africa ay halos 50% ang hawak.
Kahanga-hanga ang mga estadistikang ito. At ito ang dahilan kung bakit nagbabala ang Bloomberg at naglalathala ng mga balita na nagsasabing lalong mahirap nang balewalain ang Brazil, Russia, India, China, South Africa.
Alam mo na, desperado na ang G7. Kapag isa sa mga pangunahing miyembro nito, ang Pransya, ay pinag-iisipan ng imbitahan si Xi Jinping ng China sa kanilang taunang pagpupulong sa Pransya sa susunod na taon, duda akong tatanggapin ni Xi ang imbitasyon.
Dahil bakit naman niya gagawin? Ang China ang nasa sentro ng paglago ng Brazil, Russia, India, China, South Africa, at ang pinakamahalaga, ang pera ng China ay sumisikat ng husto.
Mas maraming bansa ngayon ang kumukuha ng renminbi na pautang kaysa dati. Nakakaintriga ito dahil matagal tayong sinabihang hindi magiging pandaigdigan ang REMNB dahil hindi ito fully convertible na pera gaya ng United States dollar. Matagal nang sinasabi ng mga eksperto sa pananalapi na ang United States dollar ang hari dahil ito ang pandaigdigang reserbang pera. Pero kapag tiningnan mo ang datos, kapansin-pansin kung gaano kabilis humahabol ang pera ng China.
Sa nakalipas na 5 taon, apat na beses nadagdagan ng mga bangko sa China ang halaga ng renminbi na pautang, deposito at pamumuhunan sa mga bono sa ibang bansa, na ngayon ay higit 34 na trilyong REMNB o 480 bilyon.
Ipinapakita ng pagtaas na ito kung gaano kabilis pinalalawak ng China ang presensya ng renminbi sa pandaigdigang pananalapi. Noong nakaraang buwan, iniulat ng bangko para sa pandaigdigang pag-areglo na umabot sa 373 bilyon ang pagtaas ng pagpapautang ng mga bangko gamit ang renminbi sa mga umuunlad na bansa sa nakalipas na 4 na taon.
Mahalaga ang papel ng China sa Brazil, Russia, India, China, South Africa dahil maraming umuunlad na bansa ang umaasa hindi lang sa China kundi pati sa pera nito para sa kanilang kinabukasan.
Sa nakaraang 2 buwan, ilang bansa sa Africa tulad ng Kenya, Angola at Ethiopia ay inilipat ang utang mula United States dollars patungong Chinese Kamakailan, inanunsyo ng Indonesia at Slovenia ang kanilang plano na maglabas ng mga renminbi bonds.
renminbi.
Noong nakaraang buwan, nagbenta ang Development Bank ng Kazakhstan ng 2 bilyong renminbi offshore bond na may 3.3% yield.
Walang isa man sa mga kwentong ito ang lumalabas sa front page ng balita sa kanluran.
Karamihan sa kanila ay nasa Global South at labas ng impluwensya ng Estados Unidos. Kapag lumabas ka sa bula ng Western media, makikita mong iba ang pananaw ng karamihan sa mundo tungkol sa Tsina. Maraming bansa sa Global South, lalo na sa Africa, ang sabik makipag-ugnayan sa Tsina.
Noong mas maaga ngayong tag-init, sa kasagsagan ng pandaigdigang digmaan sa taripa ni Donald Trump, gumawa ang Tsina ng isang hakbang na walang nakapansin at pumirma ng kasunduan sa kalakalan na zero tariff kasama ang 53 bansa sa Afrika. Mahalaga ang kasunduang ito dahil hindi pa natin naranasan ang pag-usbong ng superpower gaya ng Tsina.
Siguraduhin ang magkakaugnay na pagsisikap ng buong kontinente at isang plano para baguhin ang pandaigdigang pamamahala.
Dito nagiging interesante dahil hindi lang mga bansang umuunlad sa Aprika ang pumipirma ng kasunduan sa Tsina.
Naalala mo ba nung lumipad si Donald Trump noong nakaraang buwan sa Malaysia, Japan at Korea para sa mga pagpupulong ng mga leader?
Si Trump at ang UMAN upang ipakita ang kapangyarihan at impluwensya ng Amerika sa rehiyon.
At syempre, mabilis na iniulat ng White House na naging malaking tagumpay ang pagbisita ni Trump. Pero narito ang kwento na malamang hindi mo pa naririnig. Wala pang 24 na oras matapos umalis si Trump sa Timog Silangang Asya, sama-samang in-upgrade ng rehiyon ang kanilang kasunduan sa malayang kalakalan kasama ang Tsina. Mahalagang maintindihan ito dahil ang Association of Southeast Asian Nations o Association of Southeast Asian Nations ang pangunahing trading partner ng Tsina.
Noong nakaraang taon, umabot sa dolyar 771 bilyon ang kalakalan ng 11 bansang economic bloc sa Timog Silangang Asya at Tsina.
Nagpahayag si Punong Ministro Lawrence Wong ng Singapore tungkol sa bagong kasunduan sa kalakalan ng rehiyon kasama ang Tsina. Ang pag-upgrade ay magpapababa ng hadlang sa kalakalan, magpapalakas ng supply chain connectivity, at magbubukas ng oportunidad sa paglago.
Hindi na nanalo si Donald Trump sa trade war. Mas gusto ng mga bansa ngayon, lalo na ngayong 2025, ang Tsina bilang mas maaasahan at matatag na kasosyo.
2 araw matapos umalis si Donald Trump sa Asia, nakalikom ang Indonesia ng 842 milyong dolyar mula sa unang bentahan ng Chinese yuan bonds. Ang mga bond na ito na denominado sa yuan ay tinatawag na dim sum bonds at tumutukoy sa mga bond na nakasulat sa pera ng Tsina ngunit ibinebenta sa labas ng mainland China sa mga offshore na mamumuhunan.
Ito ang dahilan kung bakit kahanga-hanga ang kwentong ito.
Hindi sa dolyar ng United States nangungutang ang Indonesia. Sa halip, pinili nilang mangutang gamit ang Chinese renminbi at talagang dagsa ang mga pandaigdigang mamumuhunan. Nag-alok ang pamahalaan ng Indonesia ng 6 bilyong yuan bonds pero umabot sa 18 bilyong yuan ang orders ng mamumuhunan.
Ipinapakita nito kung gaano kaoptimistiko ang internasyonal na mamumuhunan sa ekonomiya ng Indonesia at gaano sila kakomportable mag-invest gamit ang Chinese na pera.
Ang pangunahing mensahe ko tungkol sa pagbabagong ito sa pandaigdigang pananalapi. 10 taon na ang nakalipas, walang nais mag-invest sa renminbi bonds. Ngayon, Pinopondohan ng mga bansa ang infrastructure projects gamit ang pera ng Tsina at aktibong bumibili ang mga mamumuhunan ng Chinese renminbi bonds. Kapag tiningnan natin ito sa mas malawak na perspektibo at sinuri ang pandaigdigang larawan ng ibig sabihin nito, napakasimple lang talaga. Ang Tsina ang pinansyal na haligi ng Asya, lalo na kapag naglalabas ng utang ng gobyerno gamit ang renminbi, hindi United States dollars. Ang pera ng Tsina ay lalong nagiging pandaigdigang alternatibo sa United States dollar. Tingnan mo ang chart na ito mula sa Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication para makita ang ibig kong sabihin. Lumobo ng apat na beses ang bahagi ng REMNB sa global trade finance sa 3 taon. Umabot sa 7.6% noong Setyembre, kaya ito na ang pangalawang pinakagamit na pera pagkatapos ng United States dollar. Kapag tiningnan mo ang chart na ito, malinaw ang trend. Sumisikat talaga ang paggamit ng REMNB ng China sa buong mundo. Noong 2016, halos walang cross-border na bayad gamit ang renminbi. Pero sa nakalipas na 5 taon, ang quarterly na transaksyon sa KIPPS network ng China ay tumaas ng husto at umabot na sa halos 13 trilyong yuan kada quarter. Ang KIPPS Cross-Border Interbank Payment System ng China ay nagpoproseso ng higit 52 trilyong yuan. Halos 127 trilyong dolyar ang halaga ng mga transaksyon taon-taon, katumbas ng 58% ng lahat ng cross-border flows ng China. Mas kahanga-hanga, konektado na ang network sa 4,800 bangko sa 185 bansa. Noong nakaraang buwan lang, ang China at Timog Aprika, na parehong mahahalagang miyembro ng BRICS Alliance, ay naglunsad ng kauna-unahang BRICS loan sa Chinese yuan na nagmarka ng unang financing project ng dalawang bansa na isinagawa ng buo gamit ang pera ng China. Ang mga pondo ay ilalaan para sa mga proyektong pangkaunlaran sa buong Aprika na nakatuon sa infrastruktura, enerhiya, pagmamanupaktura, pamamahala ng tubig, at edukasyon. Ito ang dahilan kung bakit mas maraming bansa sa Global South ang gustong makipagtulungan sa China. Walang ibang bansa ang umunlad ng kasing bilis ng China sa huling 40 taon. Kaya maraming papaunlad na bansa ang nais tularan ang kanilang paraan ng modernisasyon. Pero tulad dati, hindi lang ito para sa papaunlad na bansa. Bago, matapos bisitahin ni Trump ang Korea, nakipagkita ang Pangulo ng Korea kay Xi Jinping ng China at lumagda ng bagong currency swap deal na 400 bilyong yuan o mahigit 49 na bilyong dolyar. 5 taon ang kasunduan ng Bangko Sentral ng Korea at People's Bank of China. Papayagan nito ang China at Korea na magkalakalan gamit ang sariling pera at iwasan ang paggamit ng United States dolyar. Ngayon, isa sa 13 international na kasunduan sa kalakalan ay binabayaran sa Chinese renminbi. Sa bagong Brazil, Russia, India, China, South Africa payment system, mas makikitang tataas pa ang trend na ito at lalong bababa ang global transactions na gumagamit ng United States dollars. Malaking panalo ito para sa Global South.